Star Files number 1. Dalawang pag-iibigang inihain sa hukuman, dalawang annulment case na iba ang kinahantungan. Ayon sa mga pahayagan, walang sapat na dahilan upang desisyonan ang annulment case na isinampa ni Aiko Melendez laban kay Jomari Yllana. Idiniin sa kanila di umano ng Office of the Solicitor General na bigyan pa nila ng second chance ang kanilang kasal. Kaugnay naman nito noong June 20, base sa pagiging psychologically incapacitated ni Carmina Villaroel, sa desisyon ni Judge Lorifel Laca Pahimna ng Pasig Regional Trial Court, annulled ang kasal nila ni Rustom Padilla. Matapos ang desisyon ng korte, may pagkakataon pa si Rustom hanggang July 5 upang magsampa ng petisyon. Annulment, mahirap ba itong makamtan? O madali lamang para sa mga taong tiyak ang patutunguhan? Annulment Star Files number 1 sa SIS. So, andyan na nga. Yan na nga ang nagpapalakpakan tayo. <laughs> Bakit ba tayo nagpapalakpakan?
Oo. Oo, finally nag-grant na rin yung annulment ni Carmina at ni Rustom.
Oo. Ako naman bilang kaibigan ni Mina, syempre parang, oh sige, nag-grant na yung annulment, so tama na. I mean, let's move on. Yung let them lead their lives anew, bago ng, parang, para silang they're free again. Just let's move on.
They should parang start over.
Pick up na lang.
Diba? Start over.
Oo, start over. Wag na natin alamin kung ano pa nangyari, kung ano pa ang mga dahilan.
Start over.
It just didn't work out. So let's just move on with their lives.
Exactly. Hindi, and kung ano man talaga yung rason, they deserve that privacy.
Sa kanila na lang yun.
They deserve that.
Kung meron man nakakaalam ng tunay na dahilan ng kanilang pagkakahiwalay, eh sila na lang yun.
Silang dalawa yon.
At iwan na natin sa kanila yun. Let them be happy na. It's about time na matapos na yung mga kwento-kwento, haka-haka natin ganyan. Di ba?
Oo. And as for Aiko and Jomari naman, eh, ano nga tawag dito?
Mm-mm.
Parang, syempre, sinasabi nila, naka-headline na binasura daw ng court. But you see, hindi po totoo yun because it's a long process eh.
Hindi po totoo ata yun eh.
Syempre, hindi pa sila nagsastart mag-hearing. Hanggat di pa nag-hearing, wala pa naman desisyon na binabagsak.
Walang ibabaksak na desisyon.
And siguro, kaya nga lang sinasabi yun sa dyaryo, kaya lang pinapalaki is because dito sa kabila, nag-grant na yun. So yung kabila, parang doon naman sila nakaabang, ano ba resulta?
Oo. So in short, hindi po totoo na may resulta na na tinanggihan ang final na annulment. Wala.
Oo, because it's a long process.
Wala pang ganun. Wala pang ang hearing eh.
Oo, syempre, kailangan may hearing pa rin muna yon.
O kaya mag-hearing, mag-seeing, <laughs> mag-smelling. Okay. <laughs> Kung inumpisahan natin ang chika sa issue ng paghihiwalay, don't worry, lagi nyo kaming kasama dahil kami lang ang inyong sis.
Always, always be. We are sisters. We are sisters.